Delivery po. Yeah. Wait lang, nagbe-breakdown pa.
Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayong mag-breakdown ng dahil sa doorbell na binili nila mama. Chiris! Nagulat nga ako dahil bumili pala sila mama ng doorbell para sa bahay namin, kaya naman agad-agad talaga akong bumaba dahil nga naintriga rin ako dito. Ito nga yung wireless na doorbell, kaya naman talagang namangha din ako, be. Kaway-kaway naman dyan sa mga batang naranasan mag-doorbell ng kapitbahay nila sabay takbo. Huy! Naalala ko pa nga nang talagang dumadayo pa kami para nga mag-doorbell lang. Wala kasing masyadong doorbell dito sa lugar namin, kaya naman dumadayo pa talaga kami sa ibang barangay.
Wow! Hello, welcome to S M.
Kabila, kabila, pinita.
<laughs> Ito lang yung doorbell na hindi ka magugulat.
Naalala ko si Papa di ba nag-doorbell?
Baser.
Yung buzzer, puta, magugulat yung kaluluwa mo.
Oo, gago, magugulat ka kay Papa.
Wala ba yan yung ano?
May pipili. Ata.
Lalo na makakatulog yung mga anak nila.
Pag ako narinig ko yun, tataklob na ako ng kumot eh, kasi nakakatakot yung tunog.
Yan, ganyan, yan, yan.
Yan.
Yan lang.
Ay, wag yan! Grabe naman yan! Hindi ako bababa niyan.
Iba-iba.
Nakakatakot.
Iba't iba nga yung tunog ng doorbell na to, kaya naman talagang pwedeng pwede kang mamili. Nung una nga ay naghahanap pa nga talaga ako ng tunog na nakakalungkot, ang kaso nga lang ay hindi namin narinig. Iba't iba nga yung tunog ng doorbell na to, meron nakakagulat, nakakatakot at nakakalungkot.
Pati kaluluwa mo tatayo pag gano'n eh.
Tatlo nga yung kasama netong doorbell na to. Isang piraso nga ng pinipindot at dalawang piraso naman netong tumutunog. Siguro nga kasi yung isa ay pwede sa sala at yung isa naman ay pwede sa kwarto.
No, eh, paano?
Mananakaw yan. Ay, yung address.
Hmm. Sakto lang yan.
Dinikit nga lang namin dito sa gate namin at nakakatakot nga dahil baka naman kuhain dito at pagtripan lang. Tapos ay nagulat nga ako dahil meron pala netong hinahanap kong tugtog.
Ang ganda ng doorbell mo. Iiyak ka na lang pag pinindot eh.
Natatawa nga ako dahil nga kung broken kaya talaga mahahagis mo na lang tong doorbell na to. Malamang pati si Kuyang Rider ay ko-comfort ka pa. Chiris!
Sabi ko, hindi tumuloy yung one.
Delivery po. Yeah. Wait lang, nagbe-breakdown pa.
Gumawa na nga lang talaga kami ng P O V dahil nga wala kaming magawa dito sa bahay.
Ay.
So, okay, off na. Ay, dapat may parcel ako.
Kaya galit niya.
Delivery po. Ang hirap.
Delivery nakakalungkot eh.
Kasama ko na nga rin pala itong pag-alis namin ni Daday dahil nga may kinuha kami at namalengke na nga rin pala kami.
Ngunit biglang nagbago ka, di na madama. Ha? Wala, kumakanta lang ako. Oh, bloody, kalbo siya.
Bili nga muna kami na itong manggorilya dahil nga talagang lagi ako nakikrave dito. Tapos ayun si Daddy naghihintay lang dahil ang daming gusto ng anak niya. Huy! Nakakita nga rin pala kami ng mga magsasagala kaya naman ay nanood na muna kami saglit dito. Ayan, titignan mo pa nga lang ay talagang matatakam ka na rito kaya naman talagang lagi rin ako nagkikrave sa manggorilya. Nilalagyan pa nga ng ice cream sa taas kaya naman talagang nagkikrave na naman ako ngayon habang nag edit. Kinamamayaan nga bumili na rin kami netong daing na bangus para nga may ulam kami mamaya. Nangamot pa nga si Daddy ng ulo dahil nga ay nakalimutan niya raw bumili ng itlog.
Ano?
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!